Hi guys, good morning. Gagawa po ako ng caldereta. Kung gusto niyo pong gayahin, ilagay ko ulit ang aking mga sangkap. Kaya pinirito ko po muna ang carrot at ang patatas. Tapos isusunod ko po ito, lalagyan, pagkasunod dito, lagyan ng paminta at saka asin. Ayan, tapos yung iba hindi ko pa po na ilalagay. So mamaya na lang po para makita nyo. And Merry Christmas! At ayan guys, nilagay ko na yung bell pepper, red bell pepper at saka asin at paminta. So haluin, haluin ko po. So, pagkatapos po niyan, ay susunod na po natin ang beef. Toyo, asin, paminta, at haluin. Ayan. Pagkatapos haluin, lagyan natin ng tubig. Ayan, depende kung anong tubig, mainit or hindi. Ayan, konting halo. Haluin muna natin. Ayan. Tapos, takpan na muna natin ng eh, hanggang ilang minuto, ten to fifteen minutes. Dahil tatlong kilo itong niluluto kong kaldereta, uh, so bali doon sa ipapakita ko sa inyo, ang sukat noon is pang isang kilo lang. Dahil ito tatlo, tatlong kilo, kaya medyo marami-rami.
Gayahin nyo lang po yung sangkap na ipapakita ko po sa inyo. Ito kasi tatlong kilo, kaya medyo marami-rami po. Okay. Tapos, laurel. Aray ko. Tapos, tatlong kilo po, guys.
Ano, ano nang, ano pang kulang? Liver spread, meron na.
Nandito na po ako.
Medyo malapot yung sauce, ano, di ba?
Apo. Ito papaano ko pa lang ng prito para habang kumukulo po siya.
Oo. Tapos lagyan mo ng pepper, tsaka konting asukal para mabalance yung ano.
Asukal. Oo, meron. Oo. Opo. Ayan na, naka-ano na po siya.
Oo.
Para habang kumukulo po siya, eh, andun na po yung lasa niya.
Al ang alin?
Yung mga sangkap po nito.
Ah. Tumawag si Noel.
Mm.
Maaga siya dumating, iniwan muna niya si Chloe doon sa kabila sa Islawin kasi inaabangan niya yung pagbukas ng, ng ano ng Fisher Mall.
Mm. Ah. Mm.
Bumili daw siya ng lechon, dalawang kilo lang.
Wow. Oh.
Okay, ko, okay na yan, wala naman tayong bisita.
Ah, okay. Five,
Bibigyan ko lang ng kaunti sa kabila, so, si Sammy sa West. Kahit hindi na natin bigyan si Minda, ito na lang bigyan natin si Minda, ano?
ah. Ah, ah. At saka, embutido, baka mapasok po kayo dyan.
Oo.
Ilan bang ininit mo embutido?
Apat.
Apat. Ilan ang ibibigay mo kila Minda? Isa.
Opo.
Pag nagbigay ka kila Minda, yung slicing mo na.
Ah, okay, sige po.
Hingi ka lang ng lalagyan.
Ah, sige po. Hindi kasya.
Gusto gid niya. Kahoy na lang.
Ready ko ik.
Yawa kay kaluod. <laughs> Karne pagigiluto. Uy, na ikaw uy. <laughs> Kapoy tao.
Ay, Ginoo.
Nga sa sa grade five pod. Ang amo kong maestra.
Finally, tapos na po. Pang pa, ano na lang po ko lang, um, medyo pinapa, ano ko na yung sabaw para medyo malapot at maganda. Yummy! Thank you so much, guys.